Ayos kayo! Tol! Baril! Baril!
Yun. At sa Diyos, no, wala po sa amin na nasa at si Kelvin, kahit may kagat sa ahas, no, sumama pa rin siya sa pakikipaglaban, no? At si Ligaya, at si Jenny. Yun, mga idol. Tayo.
Pahinga muna tayo, pahinga.
Pahinga muna tayo.
Ang dami ng mga kalaban. Si Commander Bugard po yung nakita namin. Sobrang lakas. Parang may anting-anting si Commander Bugard, tol. Tol, huwag kang masyadong kampante, tol, kasi napakaraming kalaban, tol.
Oo.
Pagod, guys.
Napapagod kayo?
Ilas mo, ilas mo.
Pahinga muna kayo.
Mag-ano muna ako.
Pero ito,
Okay lang kayo?
Yung kagat ng tol.
Ito lang katapat sa ahas, tol.
Oo. Sabi ko lang, ito lang ito. Mataba na.
Mataba sa damo.
Sarap na, ano, kanding yan.
Sarap talaga. Ito yung sikreto sa ano?
Mataba sa damo ba?
Sikreto sa kagat ng ahas.
<laughs>
No? Huwag kayong mag ano, kung hindi kayo makababa, makakita kayo ng Ganito.
Oh, damo.
Ganito.
Ito yung
Muti-muti man to. Siyempre yung duga niya, anong tawag doon?
Dagta.
Dagta niya. Punta doon sa ano.
Yun yung gamot.
Katulad nito, ah. Sarap po.
Kain naman yan. Sana hindi kami makagat ng ahas.
Teka!
Isang po!
Isang pala. Muntik! Sino sa mo?
Wala ko lang! Hindi! Saan ka ba? Muntik na. Kanina pa ako! Doon ako nanggaling, oh!
Smile no. Nakita namin si Isang. Si Ngayon ko siya nakita, no?
Ikaw pala yan.
Bihira ka isang.
Ayun, isa.
Ang ganda ng pahiga-higa namin dito.
Ayun. Ano?
Bigla ka na lang susulpot.
Ano nangyari sa inyo?
Mga idol natin yung Sisang.
Ay ko.
Papahinga kami.
Sumayo yung Sisang po, ngayon ko siya nakita.
Tago ko na nga to. Baka papatay pa tayo ng kasama nito.
Akala ko kalaban eh. Sinabi ni Kevin na kasama si Kevin pala. Ayun. Ngayon ko nakita si Isang,
Kanina pa ko nakalibot, no?
Muntik nang mapatay talaga.
kasi ko siya
Ay.
Muntik ka nang mabaril.
na nakasama ni Kevin.
Na talaga.
Sus. Kumpleto pa naman kayo ng baril ba?
Buti nakahabol ka sa amin.
Ano, paano si Jenny?
Wala.
Iwan ko. Natulala siya.
Okay ka lang?
Hiningal ako kanina pa ako nandun, no? Tapos may nakalaban ako tatlong tao kanina.
Tatlong tao.
Mm-mm.
Marami talaga ng tao dito.
Buti wala nangyari sa'yo sa sa'yo.
Buti hindi ka napahamak dun.
Ito, mga ka-idol.
Wala pa akong kuman.
Ay, isang, ilang taon ka sa Commander Isang, sa bundok?
Sa bundok, matagal din ako sa bundok. Simula kasi ang bata pa ako, nandun na talaga ako sa bundok. Doon na ako lumaki.
Kasi,
At pa, makasama-sama tayo lahat, puro Commander, di ba?
Oo, yan ang mag...
Oo.
maganda talaga ang team natin.
Oo.
Puro commander.
Commander Kelvin,
Oo.
Buti pa, narinig ko yung boses niyo doon.
Commander Isang, Commander Jenny, Commander Ligaya, at Commander Sando.
Oh.
Yung mga idol. Magsama-sama kami ngayon, no? Sama-sama tayo.
Hanap muna tayo ng tubig, tol. Uhaw na uhaw na ako, tol.
Ay, ano?
Sige, sige, sige.
Hanap tayong tubig.
Tara.
Ano na?
Punta na tabo. Punta tabo.
Tara, tara, tara.
Ay ko. Ito lang, di niyo ako nabaril.
Buti ka talaga isang. Muntik na talaga.
Punta daan. Alam ni Kelvin, ah. Kasi dati na si ano, Kelvin, na bandido noon.
Hindi ko talaga kabisado itong lugar dito.
Ha? Sige, daan daan.
Pero,
So mga idol, yung si Kelvin, mga idol, makasama kami noon na commander noon, balik kami noon. Makasama kami noon na Kelvin. Kaya makasama na kami Ligaya.
makuha ko, tol.
Ito daan.
Wala, wala.
May tao, may tao.
Kasamahan niyo kanina.
Tago, tago, tago. Tara, tara. Tayo dito. Meron pa. Titingnan natin, hindi natin papatayin muna dahil susundan muna natin. Susundan muna natin kung marami pa siyang kasama.
Doon pa yung boses.
Tingnan natin. Marami pa rin po bang bantay dito. Ang dami pa rin talaga nila. Tara, tara, tara. Gagapangin natin, mga idol. Dahil aalamin natin na kung saan yung mga bata dinala. Tandaan niyo, mga idol. Kailangan namin matulungan si Idol 44. So ngayon, kailangan muna namin unahin ang bihag na bata.
Dami na. Dami nila. Kailangan natin mag-ingat, ha. Ayun, ang dami nila. Ayan, nag-iwalay sila, di ba? Ah, Kelvin. Kelvin.
Kelvin.
Sabi natin si ano, si Commander Bugart, Kelvin. Kelvin. Ano si Kelvin? Tara, tara, tara. Move, move, move.
Tara, tara. Saan dumaan yan? Sige. Sige, sige, sige. Ah! Dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Dito, dito, tabi, tabi.
Bata, alam na namin kung nasaan yung
Pwede mo si
Anong gagawin natin, kuya?
Sabi mo si Commander Bugart.
Tara. Diyan po tayo. Diyan po tayo, tara, tara. Diyan po tayo, guys. Diyan po tayo. Idol, kailangan makausap natin si Commander Bugart po. Dahil alam namin kung saan yung mga bata na yun.
Guard.
Guard!
Kami sa makipag-usap, guard.
Ah, wag muna! Halika kayo dito!
Oh.
Wag muna! Wag muna!
Baba yung baril.
Baba!
Diba?
Baba lang, baba.
Wag muna!
Makipag-usap lang kami.
Nandito lang kami, makikipag-usap lang kami.
Wala mo butong baril, wala mo butong.
Dami mo na dito! Ha? Kaya gusto ko!
Usap tayo, usap tayo, usap tayo, usap.
Ano, ano?
Diyan lang kayo, wala lapit.
Ano, wala na namin! Dito kayo!
Wala lapit. Okay. Sabi ko.
Tol, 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 tol.
Tol.
Yeah!
Kaya dito, dito.
Huwag kang mag-ano.
Baba lang sana yung baril.
Baba!
Baba yung baril, baba ng baril.
Baba, baba!
Ito namin ano ba, pakipag-usap. Ha?
Ano?
Ah, Bugard.
Ah!
Kelvin, sabi mo Kelvin. Lagyan yung kamera niya.
Ano?
Tol, tol, tol. May ano ko sa'yo.
Ano?
Huwag kayo lalapit. Diyan lang kayo.
Diyan lang kayo, dyan lang kayo, dyan lang kayo.
Para walang gulo. O, sabi mo na ano, Kelvin.
Ah! Baba yung baril!
O, baba yung baril, ha?
Baba, baba muna!
Tol, baril ko.
Tol, mabit. Lalayan mo gino. Wala maputo ng baril ha. Usap lang, usap lang.
Kawawa bata, tol.
Oo.
Pakawala no. Ano gusto niyo? Pira?
Hindi! Tatlong sakong bigas! Yung hiniling namin!
Bigas lang pala. Bigas lang pala.
Ha! Nagugutom na kami dito!
Atras kayo, tol. Atras kayo, tol. Atras kayo.
Kami pa naman sa loob!
Tol, tol.
Dito! Atas!
Hindi kami lalaban, tol. Hindi kami lalaban.
Yung baril mo! Baba mo! Ay, sando! Baril ko!
Oh, dito ang baril ko.
Go!
Kuya,
Pakipag-usap.
Baril mo!
bigay mo sa akin, kuya.
Panginoon nyo!
Bigay mo sa akin.
Oh.
Para maniwala sila.
Hoy!
Bantay kayo, bantay. Halika, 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 halika.
Babae! Dala ko kayo! Oh!
Halika, halika, halika.
Ano?
Diyan kayo, diyan kayo.
Dami pala kayo dito, ha?
Diyan lang, usap muna tayo, usap muna tayo, usap muna tayo.
Minamay niyo yung ano, minamay niyo yung
Yung!
Usap muna tayo.
mag-uuma, yung naghanap buhay sa bundok. Binastig kayo yung bata.
Walang puputok, walang putok, walang putok ha.
Oh, dito tayo, dito tayo! Huwag muna!
Wala.
Hindi kita ngayon!
Walang puputok. Ito ka, ito ka.
Tigas ulo mo!
Hindi kami natatakot sa baril.
Walang puputok, walang puputok, walang puputok.
Sando, ikaw yung mag-ano.
Dito lang kami.
Asan yung dalawang bata?
Baba na lang daw yung baril.
Tinago namin!
Ha?
Tinago namin!
Solo.
Walang puputok, walang puputok. Asan yung bata?
Mamaya na! Yeah!
Anong kailangan mo, Bugard?
Tatlong sakong bigas!
Ano ba?
Buti.
At saka pera!
Ang laki ng katawan mo. Palagi ka lang nangingi ng bigas sa mga bibihag.
Sando! Kilala ko namin, Sando!
250 lang yung dala ko, tol.
Tangina! Kunan mo!
Ano yan?
Kunan mo!
Makasya na yan sa bigas mo.
Asan yung bata?
Nandun, tinago namin!
Saan yung bata? Saan yung mga bata?
Ilabas niyo yung bata.
Isang kilo lang yan! Huwag muna!
May pira kami dito, may pira kami dito.
Saan yung mga bata?
Huwag muna! Labas mo na yung pera!
May pera kami. Yung bata.
Tinago namin! Ha! Hindi nyo makita ngayon!
Nakipag-ano naman kami dito.
Ah!
Transaction para ilabas yung bata.
Ah!
Magbigay naman kami ng pira.
Ah!
Tol, tumawag ka sa, ano, tumawag ka kay madam.
Ano?
Hindi, huwag kang bubulong ka.
Wala akong baril.
Huwag ka bubulong sa inyo, ha?
Wala.
Wala akong baril. Tingnan nyo.
Dini, dini, dini.
Tingnan niyo, hindi nakatutok yung baril ko.
Wala akong baril.
Ah!
Ano kayo? Mga babae, mag-ano kayo.
Wala akong baril. Tingnan nyo. May baril pa kami, wala.
Tama ba kayo mga babae?
Tingnan nyo, may baril pa kami.
Dini, dini, dini.
Akin na yung isa!
Bakit?
Isa! Ayos kayo!
Tol! Baril!
Hindi na tatambihan. Move na!
Takbo, takbo, takbo! Kelvin!
Kelvin! Tara!
Tara!
Tara! Ligaya! Ligaya! Dali! Si Kelvin na tamaan.
Ah, dito tayo.
Tara! Dito tayo sa kabila. Tamaan si Kelvin, guys. Dito! Dito ang daan dito! Tara! Dito ang daan, dali!
Ito, sige, tol. Kaya mo yun, tol.
Kaya mo ba, kuya?
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Alalayan mo, kuya.
Apan lang, tapos, tapos.
The place lang, the place!
Move. Please, move. Tara, tara, tara.
Tara, tara!
Dalan mo ba?
Sige! Dali! Guys, natamaan si Kelvin, guys. Sige, dali! Dito! Tara, tara!
Ano yan? Tol? Kaya mo yan.
Ano?
Kaya mo yan. Kaya mo yan, tol.
Wala tayong gamot dala.
Wala tayong kutsilyo. Okay sana kung may kutsilyo tayo. Para maano natin yung bala. Tara. Sige, alalayan nyo.
Wala, kaya mo, tol.
Tara. Go, guys. Sabi talaga, guys. Ay. Iba rin si Kelvin. Iba rin si Kelvin. Tara na! Jin. Hello! Kelvin! Tara! Tara, tara, dali!
Wala tayong dalang gamot, kuya.
Buhatin natin.
Si Ligaya, meron. Si Ligaya, ikaw.
Yun ang hirap, kuya, pag ginagamit ko to dahil hindi ko makontrol. Dahil magiging dalawa ako at magbago-bago yung ugali ko. Kailangan muna makalayo tayo. Susubukan ko dito sa unahan. Tara. Tara, dali. Tara, tara, tara. Kelvin. Tara, tara. Kaya mo yan, kaya mo yan. Tara. Kaya nga, pahinga muna tayo.
Kuya, saan daw yung baril mo isa? Hindi ko maano sa camera ko. Hindi ko maano. Na ano, yung ano ko.
Ano, Kelvin?
Kaya mo, tol. Kaya mo yan, tol. Kaya mo, tol. Kaya mo yan, tol. Kaya mo yan, tol. Kaya mo yan, tol. Diyan ka muna, tol, ah.
Tumutubo na ang ano ko.
Pagsabi kong takbo, takbo tayo, ha.
Yan na.
May ano?
Diyan, diyan. Yan yan. Okay, good. Yan. Yun. Ingat kayo. Ingat kayo.
Baka maiwan ba rin?
Dinala ko to in case na kailangan natin. Pero hindi ko muna ito gagamitin dahil sa tingin ko kaya pa naman natin. Baka hindi ko makontrol yung sarili ko dito. So, hindi ko muna gagamitin to. Ayaw ko muna. Dahil baka ako yung makakalaban niyo.
Oh.
Ang hirap na.
Ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo, ingat. Ingat kayo, ingat kayo.
Ano?
Hindi ko na kaya, tol.
Last mo to, last mo to, last mo to. Last mo, last. Last mo, last mo, last. Dito kayo. Kayo, kayo, kayo.
Dito muna tayo. Dito ka muna.
Saan? Saan?
Ah, dito lang ako, tol.
Diyan na ito. Diyan mahal ito, tol. Yan mo kami sa'yo. Ingat sa ligo. Ang dami nila.
Kailangan natin yung kailangan natin.
Ingat, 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 ingat. Ito, ito, ito.
Sige, hindi ka muna kasama. Ang sigsigan sila baka ng mga tao.
Wait. Kumuha ko ng
Ano?
gamot.
Kaya?
Baka naiwan niya ba rin yung kay Sandro doon?
Wala.
Ayaw ko kasi gamitin yung anting-anting ko dahil baka mahirap. Mahirap na kasi baka
Ingat, ingat, ingat. Baka may tao. Ano, kinakabahan talaga ako.
Mahirap kasi na dalahin ko yung anting-anting ko. Oo, kuya, kasi iba yung minsan ko na kasi siyang ginamit kaya pero parang hindi ko na ulitin paggamit dahil hindi ko makontrol yung sarili ko. Baka pati kayo hindi ko makilala. Yan yung inaayawan ko kung bakit paggamit ko pero ang sa akin lang naman kung makakaiwas tayo eh, huwag na lang muna natin gamitin. Dahil hindi natin alam kung makontrol ko ba yung sarili ko. Dahil talagang hindi ko makontrol. Sinubukan ko gamitin, hindi ko kaya talaga kontrolin. Baka pag magbago ang ugali ko, baka pati kayo, madamay pa at hindi ko makilala. Bilang mga kasama ko.
Una na kayo, tol. Ako na bahala dito sa sarili ko, tol.
Bantay ka, bantay ka, bantay ka sa putil ka. Parang ibang ramdaman ko, baka may tao. Baka may lumusob.
Hindi na nga.
Sige, pasok ka, pasok. Pasok, bantay ka.
Atras na, tol. Hindi na ako makabaril.
Move, move! Isang!
Tara, tara, tara!
Move! Kuya! Kevin!
Kevin!